So what's up, mga ka-idol? Gusto mo rin bang kumita dito sa Facebook pero hindi mo alam kung paano? Paano mo sisimulan? Mga ka-idol, baka ikaw na lang ang hindi pa kumikita sa Facebook na halos lahat ng mayroong mga Facebook account ay kumikita na ngayon sa Reels, sa long video, sa stars, sa live. Kaya kung ikaw ay wala pang alam dito, huwag kang mawawala, huwag kang papayag na hindi mo matapos ang video nito. Pero syempre, bago natin yan sisimulan, kung bago ka pa lang sa aking Facebook page, i-click mo na ang follow button dyan para lagi kang updated sa mga next vlog kong i-upload dito. Kaya naman hindi natin patagalin, para kumita ka na, watch this, guys.
Una nyo pupuntahan, syempre, ang inyong Facebook apps. Click nyo ang profile nyo. Ayan. Punta kayo sa pinaka-profile nyo. And then, para kumita kayo dito sa inyong profile, kailangan naka-turn on ang professional mode. Actually, matagal ko na itong ginawa na tutorials. Nasa previous vlog ko na. So, marami pa rin nagtatanong. So, balikan natin. So, pagdating dito, mga ka-idol, sa inyong pinaka-timeline ng inyong profile, kung makita nyo yung C dashboard, no? Tapos dito sa pinakabandang kanan, mayroon dyan tatlong dot. I-click mo yan. Pagdating dyan, mga ka-idol, slide nyo pataas. Yan yung profile settings. Makikita nyo dyan, ayan, create another profile, profile status, make a verify. Kung gusto nyo magpa-verify, magkaroon ng blue badge, click nyo yan kasi may bayaran yan. Keep, view as, activity log, profile, tagging settings, review posts and tags, privacy center, search, memorialization settings, manage fan, badge, and ito po yung turn off professional mode. So, kaya siya turn off professional mode, ang nakikita nyo dyan is naka-turn on na siya. Kung ang profile nyo ay nakita nyo dyan ay turn on professional modes, meaning hindi pa po siya naka-on. Kailangan nyo i-on yun. Okay, maraming nalilito dito. Kapag nakita nyo po dyan sa inyong profile, turn off professional mode. Inulit ko, turn off professional mode. Ibig sabihin ng mga idol, naka-turn on na. Okay? Inulit ko, kung nakikita nyo dyan ay turn off, ibig sabihin yan ay naka-turn on na. Kung nakita nyo dyan ay turn on professional mode, ibig sabihin hindi pa naka-on ang inyong professional mode, kailangan nyo i-on yan para magkaroon kayo ng tsansa na kumita dito sa Facebook. Pero syempre, may mga requirements po yan na kailangan nyo abutin. Yun ang i-discuss natin sa mga next vlog natin.
So, yun lang, mga ka-idol. Sana nasundan mo, at kung nasundan mo, i-apply mo na yung natutunan mo. Pumunta ka na ngayon sa inyong Facebook apps and then i-on mo na ang inyong mga professional mode. Thank you for watching.